Naghahanap po ako ng ano eh, ng bata para ako'y alagaan habang buhay.
Caregiver ang tawag doon, hindi girlfriend. Anong tawagan ba ninyo?
Honey.
Ikaw, anong tawag mo sa kanya?
Will po, Will. Pinagalit niya lang po talaga is yung hindi ako nagpagalaw sa kanya.
Eh, hindi, eh, hindi pwedeng uh, yakapin, hindi pwedeng uh, hagkan, hindi pwedeng...
Ano di pwede yakapin? Nash, sobrang sinungaling mo.
Hindi, yun ang sinabi mo. <clears throat> Hindi.
Sabi mo sa akin, salot ka, bobo ka. Ano sinabi mo, laspag na ako, kaya ayoko magpagalaw sa'yo.
Wag mo sana akong ginalit. Eh, ginalit mo ako eh.
Ilang taon na si tatay?
sixty-eight po, ma'am.
Nagtrabaho sa Italy. No, matagal, mahigit twenty, twenty years, no?
Opo, ma'am.
Mm.
May asawa at anak pero hiwalay na.
Opo, ma'am. Opo.
At ang si tatay ay uh, umuwi dito. At uh, sa kanyang uh, retirement, ang hinahanap niya ay uh, ang magiging katuwang sa buhay. Tama ba, tay?
Hmm.
Tama po.
So nag-F B ka.
Hmm.
Opo, ma'am.
At may nakilala ka.
Ay, nakilala ko sa Facebook. Chat-chat kami, ma'am.
Oo. Ilan ba itong mga nakilala mo?
Mhm.
Siya lang ba o marami?
Marami akong beses na uh, ako nakilala.
Oo, pero dito kayo nahulog.
Mm.
Eh, nahulog yung aking damdamin dahil naawa, sa awa ko, tuloy na pa uh, ibig ako.
Napaibig.
Niligawan niyo ba?
Sa bandang huli, nagkaligawan na po. O, opo.
Nag-I love you-han kayo? Nagkikita kayo?
Tatlong beses lang kami nagkita nung ako'y dumating.
Ah, kailan ba kayo dumating, tay?
Ito lang June.
So, ibig sabihin, nanggaling pa kayo ng Italy?
Opo, ma'am.
So, gaano katagal kayo na nagchat-chat-chat?
Mula nung April.
Ba- ba't kayo umuwi dito?
Dahil sa, sa kanya, yung babae.
Dahil sa kanya, pinuntahan niyo dito para magkita kayo.
Oo, oh, para ma- malaman kung siya ay totoo yung mga sinasabi niya.
April. At nagkita naman kayo.
Nakita mo naman kami.
Mm.
Nagsama ba kayo?
Hindi po.
Nagsiping ba kayo?
Hindi po.
Holding hands.
Eh, minsan lang po. Oh, akbay wala po.
Akbay. May relasyon ba kayo o wala?
Eh, parang wala eh.
Ilan taon ba kasi ito?
twenty years po.
twenty years old!
Opo.
Baka dapat yung nanay na lang niya niligawan mo eh.
Hindi po eh, naghahanap po ako ng ano eh, ng bata para ako'y alagaan habang buhay.
Eh, caregiver ang tawag doon, hindi <laughs> girlfriend.
Caregiver tay.
Eh, kaya kasama na lahat yun.
Good afternoon, Jessa.
Well, mm.
Ang sinasabi ni Tatay William, may relasyon kayo. May relasyon nga ba kayo?
Hindi ko naman po itatanggi.
Nahulog rin ang loob mo kay tatay, ganon.
Kasi nung una po ganito, mabait po siya eh.
Okay.
Pero nung to- time po nung nakapagpadala siya, nang tumulong siya, which is, andito po, kahit yung sinasabi niya sa akin, ako nag-hi na una. No, meron po akong ebidensya dito. Lahat po, pinrint ko na sinasabi niyang wala akong laban. Kasi daw po, puro screenshot lang. Without knowing, na usapan namin lahat to. Paano mo nasabing wala akong laban? Unang-una, nag-my day po ako.
Oo. Paano ba kayo nagkakilala?
Ano po sabi niya sa akin? Kasi po, nasa isang ano po ko company.
Okay.
Which is, ano po, yung prospecting po. Like, di ba po pag networking, naghahanap po kayo ng i-invite ninyo.
Okay. Okay.
Siya po, kasamahan po ng upline ko. Kumbaga, downline po siya ng upline ko.
So, ang tanong, may relasyon kayo?
Opo.
Gaano katagal kayong nagligawan?
Bali, one month lang po kami. Ewan ko po dyan.
April daw eh. April.
April lang po.
Ano bang mga binigay mo kay Jessa?
Eh marami, maraming pera.
Pera, magkano?
Eh, hindi ko na mabilang na dito yung resibo.
O sige, tingnan natin ha.
Andito rin yung usapan na sinabi mong tulong lahat.
O sige,
Wala akong
Hmm.
ganito.
sinabing tulong. Ang tulong ko lang yung, ang tulong na sinasabi ko yung, yung ikaw ay nagugutom.
Ah! Wait! Wait lang, hindi. Oh!
Tulong lang yun.
Shucks! I have evidence. Ano, itin- itatanggi mo pa? Ito nandito sa screenshot.
Anong evidence?
Sa screenshot na ikaw mismo nagsabi na tulong mo yon. So ano ibig sabihin? Niloloko ko din yung screenshot? Nilagyan ko din ng William na pangalan?
Alam mo, ang tulong eh, ang tulong na ang daming ano, kasi meron tayong sa ang usapan, pero hindi mo hindi mo tinupad yung usapan natin.
Are you out of your mind? My God, William, no!
Ang usapan na, natin ay magsasama.
Usapan niyo ni Tay.
Ako'y aalagaan mo at mamahalin mo ako. Tinanggap naman niya. Ayun ang usapan natin.
Oh, eh bakit pinipilit mo akong galawin? Ha? Ba't mo ako pinipilit? May ebidensya ako, William. Magsisinungaling ka?
Anong klaseng, oh, anong klaseng live-in?
O anong magsisinungaling ka ba?
Anong klaseng live-in na hindi kasama yung ano?
Magsisinungaling ka? Gusto mo magpalay detector test tayo kung sino nagsisinungaling sa ating dalawa?
Hindi ako nagsisinungaling at sinasa...
Kaya nga magpalay detector test tayong dalawa.
Si,
Tay, may usapan kayo na magsasama kayo, ganon.
oo.
Ngayon, nagbigay ka ng pera.
Opo, dahil nanaawa sa ano sa una,
Nagbigay ka ng tulong. O, sige.
Mm.
tulong yon dahil nahingi ng ng ano pa, sa pagkain.
Mm.
My God, grabe.
Ginuguto.
Pagkain, nanghingi ka ng...
Oh.
William, tanda mo na sinungaling ka pa. Oo nga, promise.
Hindi ako sinungaling ah.
Sinungaling ka. Eh, kaya nga magpalay detector test tayo. Sino nagsisinungaling sa ating dalawa?
Hindi na kailangan yon.
Bakit natatakot ka?
Hindi.
Bakit natatakot ka?
Kasi saan tayo pupunta? Oh, ito usapan mo.
Andito na tayo, di ba? O, ituloy-tuloy na natin.
Anong tawagan ba ninyo?
Honey.
Hindi,
Honey?
Ito, ako honey,
tawag na lang po sa akin yun.
Honey, ikaw, ano?
siya, wala, wala siyang tawag sa akin eh.
Ikaw, anong tawag mo sa kanya? Hoy.
Hindi naman po.
Oo.
Kasi parang Will po, Will.
Ah. Hino,
Will.
As ano po, short na.
hindi, hinuhoy pa ako niyan eh.
Daddy. Daddy. Hindi.
Hindi po.
Hinuhoy pa ako niya, walang tawag yan eh.
Ano, wala lang.
Oo.
Gusto lang makaano ng pera eh.
Ito, sa love, this is the last time na hihiling na ako sa'yo.
Oh.
Hindi na para sa akin kundi para kay mama na lang at Jayla.
Opo, yan po yun sa debut.
Kahit, kahit wag muna ako bigyan ng pa-birthday, di na ako pupunta ng Pangasinan dahil baka biglang tumawag ang school. Tap, oo.
Yes po.
Tapos, mm.
Hindi ko po itinatanggi yun.
Okay.
Bali, ganito po. Nung time po kasi na yan, hindi lang po nakapagbigay yung inuutangan ni mama ko.
Mm.
Tapos po, nung time na yun, ibi- bago po niya ibigay yung pera, pahirapan din po. Hindi, hindi po pwede sabihin na ano.
Dahil, sa, ay ito, ito, sabi mo, bunggahan.
Diyos ko, William, William.
fifty kilos na baboy. Ma, ano yan, bung, bungga?
In-explain ko sa'yo ng maayos, William.
fifty kilos na baboy ang kailangan?
fifty kilos po ang ano, kakatayin.
Ma'am, Diyos William, kinausap ka ng matino ng nanay ko.
Bago uutang sa akin, pwede ba, pwede ba yon sa akin?
Matino, William.
Hindi kami nag-uusap ang nanay mo. Hindi ako, ako, ikaw ang nakipag-usap sa akin.
Chinat ka nga ng kapatid ko, di ba? Kasi hindi lang na, hindi lang na, hindi lang na, ano,
Hindi, hindi ako nag-oo.
Pinipilit niyo akong ano, utangan.
Oh, oh eh dito, eto naman, nagsabi, G, pasensya ka na, sabi mo.
Pinipilit niyo akong utangan.
Sumagot naman si Jessa, kahit magkano lang, basta hindi labag sa loob. Sumagot si tatay, piso gusto mo?
Oh.
Sumagot si Jessa, pwede din. Sumagot ka, sige, padala ko.
Pinipilit niyo ako eh.
Sige, send ko GCash.
Dito po nag-start yung galit niya.
Uh.
Oh.
Sabi ko po sa kanya, payag ako mag-live.
Magpapabongga ka tapos uutang ka sa akin.
Payag po ako mag-live-in. Tignan niyo, nandun lang siya nakapokus kasi ayaw niya po masiwalat lahat eh.
Okay, so,
Kasi hindi mo hindi hindi mo tinupad ang kasunduan natin eh.
Shut your mouth! Nagsasalita po ako! Respect!
Dapat tu tuparin mo.
Okay, sige.
Respeto sinasabi mo.
Ano, dun lang kinagalit niya lang po talaga is yung hindi ako nagpagalaw sa kanya.
Hindi eh, sa bandang huli mo sina, ako no, eh, sina, sinabi yun eh.
Yun lang po. Eh kaya nga, Will, dun lang nag- William, dun lang nag-start yung galit mo.
Sa bandang huli dapat sina
I have evidence!
Oo nga. Oo nga.
Ano, nagsisinungaling yung mga ebidensya ko?
Pero do, do, sa huli, sa huli na sinabi mo yon.
Oh. No, Will, eto na lang.
Hindi pwedeng yakapin, hindi pwedeng uh, hagkan, hindi pwedeng hindi pwedeng ano.
Ano, di pwede yakapin?
Hindi, yun ang sinabi mo.
Gosh, sobrang sinungaling mo.
<clears throat> Hindi, hindi pwedeng ano magtabi sa ano.
Mag... Hindi, William, magpa-lie detector test tayo kung sino nagsisinungaling sa atin.
Pwede ba pwede ba yun sa ano sa live-in?
Hinahamon kita lie detector test.
Pwede ba yun? Pwede ba yun? Meron tayong relasyon, pwede ba yun?
Attorney.
Bakit? May magkarelasyon na hindi ginagalaw. Bakit?
Paano? Ah,
May sampung taon nga live-in, hindi ginalaw eh.
okay.
Hindi mo marespeto yung religion ko, hindi mo marespeto yung tatay ko. Ano sabi mo? May record ako. Gusto mo parinig ko sa kanila, ano sabi mo? Panahon pa ng kopong-kopong yung tatay mo para irespeto mo. Tatay ko yun, Will. Wala ako dito kung wala yung tatay ko, tapos gaganunin mo?
wala akong sinabing gano'n, walang ako, wala akong sinabing gano'n, ipakita mo.
Hindi, Will. Ano magsisinung? Parinig ko yung record. Sige.
Ang nakikita ko dito, Tay, ang hinahanap nyo, hindi naman talaga yung asawa. Ang hinahanap mo ay
No, Will.
Tama, tama po yun.
mag-aalaga sa'yo.
Tama po yun.
Ang tawag doon, Tay, caregiver, tsaka hindi natin nililive in ang caregiver. Okay? Hindi, hindi ganon. Hindi rin tama na parang binibili mo kung sakasakali.
Hindi naman po.
Ikaw naman, Jessa, bakit ka naman pumayag na umabot sa ganito?
Ma'am, hindi po ako pumayag.
Dapat doon...
Inano niya po ako eh. Pinressure niya ako, iniipit niya po ako ngayon para pumayag ako mag-live-in kami pag na-pressure ako.
Paano ini, hindi kita iniipit?
No, Will, yan yung sinabi mo. Ang dami ko nga screenshot, William. Ano, nagsisinungaling?
Ipakita mo yung mga screenshot mo.
Oh.
Sige. Hindi naman ako natatakot eh.
Bakit? Sige, paano kanya iniipit? Tinatakot ka niya?
Opo, may time pa nga po nung nakaraan. Huwag kang magsisinungaling.
Hindi kita uh, tinatakot.
Sabi niya sa akin, sige, magpakamatay ka na. Tama ba?
Ikaw ang nagsabi, pag, pag, ikaw ang nagsabi, pag hindi mo binigyan ako magpapakamatay ako, nakalagay dyan, naka, nandito, nabasa ko pa.
No, William, hindi. Wala. O sige, ito rin. Andito rin, yung time na nag-aaway na tayo, ano sabi mo sa akin? Salot ka, bobo ka. Ano sinabi mo, laspag na ako, kaya ayoko magpagalaw sa'yo kasi marami na lalaking gumalaw sa akin.
Kasi, kasi, kasi ginalit mo ako eh.
Sino di magagalit doon? Eh bakit kailangan mo akong pagsalitaan?
Ikaw ang unang gumalit sa akin eh. Nasabi ko,
Hindi, bakit mo kailangan pagsalitaan?
Okay, sandali lang.
Ha?
Eh,
Okay.
Hindi porket may pera ka, William, kaya mo nang sabihin lahat ng gusto mo sabihin.
ikaw ang una, ginalit mo ako. Oo.
Money can't buy manners.
Bigyan natin muna ng magkano ang umabot na pera.
Marami po.
Kaya nga, yung marami na yun, magkano yun?
Bukod dito, yung pagdating ko dito, gumastos ako ng doon sa S M.
Kasi maraming mga na- netizens na nagsasabi na gold digger si uh, Jessa, uh, pera lang ang habol.
Mm-mm. Habol.
Ma- mamaya na natin rin mak- malalaman kung sa paanong pamamaraan ba.
Bukod dito,
Babasa.
twenty, eighteen, fifteen, eight, ten, ten, five. So, Jessa, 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 Jessa.
Yes, din po.
Ikaw ba, Jessa, ay inaamin mo naman na natanggap mo nga ito?
Yes po, hindi po ko mag...
Ah, sige. Itong mga ito ay nagsimula nung April twenty-two, May, May, June, from April to June ito.
April to June.
Okay, magkano lahat yan?
Yes po.
eighty-one thousand, attorney.
Okay, mga eighty-one thousand in a span of three months.
Three months.
Okay. Ngayon, yung circumstances ng pagbibigay nito, yun ang magiging bone of contention ni tatay. Kasi ang sinasabi ni tatay, hiningi mo. Ikaw naman, ang sinasabi mo, kusang loob.
Kusang.
Tay, kung tumulong kayo, okay, tulong kung sa tulong. Okay, na walang, wala rin tayong inaasahan na kapalit. Okay?
opo,
Ikaw naman, Jessa, sixty-eight years old. Ano naman ang inakala mo na mangyayari sa inyo? Maglalaro kayo ng dama?
Kasi po ang sabi niya sa akin noon, kaya pumayag ako noon. Sabi po niya, kailangan niya na mag-aalaga. Pumayag po ako na syempre pag mag-aalaga, kailangan mo mahalin po talaga kasi inaalagaan mo din eh. So pumayag po ako doon. Pero hanggang sa tumaas ng tumaas yung expectation niya na to the point na gusto niya na pong magsama kami, na gusto niya na na, ay, yung porket po gusto niya magsama na kami, magalaw niya na ako.
So,
Like, kung tunay mong mahal yung tao, hindi mo pipilitin, William. To the point na sabi niya sa akin, kung gusto, kung gusto ko daw po siyang alagaan at mahalin kasi hindi pa daw po niya nararanasan yung tunay na pagmamahal. Nung sinabi niya po yun, naawa ko sa kanya.
ngayon, ikaw naman, Tay, ano naman po ang expectation mo? Ano bang, anong gusto mo ngayon?
ang expectation ko ay kasama lahat ng ano dahil, oo, kasama lahat.
Pati katawan ko, Will? Kasama? No, hindi porket nagbigay ka ng pera, hindi mo na, isasama mo na agad yung katawan ko.
And, wag, hindi, hindi, hindi mo pinaliwanag, hindi mo pinaliwanag eh. Ang, ang alam ko, kasama doon. Dapat nung una pa, sinabi mo na.
Pero Tay, hindi pa dapat medyo alam mo na dahil ni ayaw nga niyang magpa-holding hands sa'yo. Ayaw nga niyang magpa-akbay. Ayaw nga niyang makita na magkakasama kayo.
Oo.
Tapos po sobrang disrespectful niya po.
Ah.
S M, nag-S M po kami, dito lang po sa Rizal. Alam niyo po ba, unang kita po namin, tama po ba na ang bungad niya, nakasama ko ang nanay ko? Pwede ko po bang mahalikan si Jessa at mayakap?
Gosh, ano ba yan? William,
Il-
Bakit? Ma-
kasama ko nanay ko, ganun yung...
ilan taon na nanay mo?
bakit? Masama, masama ba yon?
Hindi, William, kasi dapat i-respect mo pa din yung nanay ko eh.
Hindi, meron na tayong relasyon eh.
I'm with my mother.
Ura, kahit pa.
William, hindi porkit may relasyon magagawa mo lahat.
Ay,
Hindi, kasi hindi nga tayo kasal eh.
hindi. Para kang, pa, para kang pinanganak sa ano eh, sa uh, malayo eh.
Yung kasal nga na idedemanda eh, ikaw pa kaya? Oo, William, kasi pinanganak ka, mas matanda ka talaga sa akin. Magkaiba tayo ng generation.
Hindi na, hindi na masama yun eh.
Ah,
Magkayakapan na ano.
Mm.
<clears throat> ah.
Mm.
William, ang sinasabi ko nga, bakit kailangan sa harap ng nanay ko na hindi tayo kasal?
Naghahalikan pa. Siyempre magkarelasyon tayo, di ba? Magkayakapan.
Oo.
Hindi po kasi kami kasal tapos gusto niya ganun.
Nay, ano naman po ang gusto niyo sabihin dito kay...
Ang masasabi ko po, ma'am, kasi ganito po, ma'am.
Okay.
Kaya ang masasabi ko lang po dyan, napakasinungaling ng William na yan. Na unang-una, nandito rin ang asawa ko, katabi ko.
Okay.
Ang sabi niya doon, nung pinabasa sa akin ni Gisa lahat ng sulat niya ng chat, tulong niya. Pati ako, isang beses ko lang yan na nakita. Ang sabi din po niya, tulong po niya. Walang hinihinging kapalit. Pero anong nangyari? O sabihin mo na, halimbawa, kasi nung una ng utang din ako, pero hindi ko naman sinabi na hihingiin ko po, babayaran ko po. Pero ang kapalit pala na hindi ko hinahangad yung sa anak ko. Tulong di po ba kusang loob yan? Andito rin ang asawa ko. Kinakausap ng asawa ko anong sabi niya. Tiki daw ang asawa ko nung hindi niya maka- ma-online kagad. Na wala ba? Binlock niya ang asawa ko. Imbis na kausapin asawa ko, binlock niya. Tapos, ang sasakit ng mga sinabi niya. Sabi niya sa mga an- sa anak ko, manduruga, sinungaling, scammer. Ang taong sinungaling po at scammer, hindi po magpapakita yan kung gusto makipagkita ni William. Inakipagkita yung anak ko para lang hindi sabing scammer. Tsaka sabi niya, ganyan ba ang tinuro ng mga magulang mo? Hindi po namin tinuruan ng pangit na asal yung anak ko dahil lumaki na sagrado ang pamilya namin. Sige po.
Nasabi ni Nanay Marife na umutang kayo kay tatay?
Ayun po yung pandibo na isinusumbat niya po sa akin na, ano po, grabe na yung pagsasalita niyang masasakit.
Magkano yun?
fifteen thousand lang po, tapos pinalalabas niya twenty K, pinalalabas niya one hundred K.
Binabawi ko na yung lima, lima na ano eh.
Eh kaya nga, ibabayaran namin, William, bakit mo pinaabot pa sa ganito?
Eh.
Ano bang gusto mo kasi, tay?
Opo.
Ah, kasi hindi mo naman siya pwedeng pakasalan kung ano, gusto mo live-in lang.
Mm. Mm.
Ma'am, ayoko na po makisama sa kanya.
Noon na gusto ko pang ano yung mag ano mag-live-in kami kahit wala na yung sabihin natin sex.
Naman, tay.
Mm.
Basta alagaan ako. Pero hindi niya tinupad eh. Na gusto ko eh kasama na lahat. Alam mo naman yun ang live-in.
Ah, William, hindi.
Ang ibig sabihin na live-in.
May naglilibin na hindi ginagalaw, <clears throat> William. Bakit ba hindi mo maintindihan?
Eh hindi ko alam yon. Hindi hindi ko alam yon.
Unang-una, bayaran yung utang.
Yes po. Babayaran po ngayon din.
Yung, ngayon din?
Na, ngayong month po, babayaran po namin.
Ngayong month.
Yung fifteen thousand.
Hindi eh, kung
Opo.
Yung fifteen thousand kasi, babayaran dahil klaro na utang.
Opo.
Mhm.
Kung magko-collect ka naman ngayon, so collection of a sum of money, kailangan mong patunayan na pinautang mo sa kanya yon. Ang tawag dyan, doon tayo sa small claims court para mabawi kung ano man yon. Pero labas po sa usapan, Kasi ano po eh, against public policy and morals po yung gusto ninyong mangyari eh.
Ah.
Sa totoo lang ha, mali eh.
Nadal.
Iha, twenty anyos ka, mali rin. Mali rin na pumatol ka dito at gawin, bigyan mo ng pagkakataon na humaba pa yung usapan, umabot ng eighty-six thousand.
Mm-mm.
Ano po kasi, para po din klaro, di ba? Kasi malinaw naman po talaga nasasabi niya na tutulong siya eh. Tapos man time, nag...
Ah, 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 ah.
Hindi.
Hindi porke nagsasabi ang tao na tutulong, eh aabusuhin mo naman.
Tulong.
Hindi po.
Eh, alam mo kung ano ang gusto niya at alam mo na hindi mo mabibigay.
Mm.
Ang sabi lang po talaga niya, malinaw na sinabi niya na kailangan po niya ng mag-aalaga at magmamahal.
fifteen mil, bayaran dahil klarong utang. Yung iba, kailangan bat patunayan na hindi tulong lang. Okay?
Mm-hmm.
Kung inabuso, you can have a civil case against, you know, um, whatever. No, na going against, ano, na ginamit o nag, uh, ano, yung, yung emotions at feelings ni tatay.
Mm-hmm.
But at the end of the day, uh, tay, gusto ko sana na maayos ang relasyon mo sa mga anak mo.
Mm-hmm.
Ayos naman po.
Hmm.
Tayo po ay magsiset ng ah, pagkikita po sa barangay at sasamahan po kayo ng reporter at darating din si Ma'am Jessa upang pag-usapan to ng maayos. Ano po?
Salamat po kay Idol Raffy.